Magandang araw mga idol! Sa video natin ngayon ay may tuturo ko sa inyong simpleng paraan upang masolusyonan ang kadalasang naging problema ng mga pressure washer natin. Napaka-effective ng ganitong klaseng paraan mga idol upang mag-function ulit ng maayos ang mga pressure washer nyo. Hindi rin ba humihigop ng tubig ang pressure washer nyo? O hindi na siya nagbe-build ng pressure? Ganito lang ang gawin nyo. I-connect nyo lang yung inlet hose ng pressure washer nyo sa gripo at buksan nyo yung gripo upang madaluyan ng tubig yung loob ng hose papunta sa piston ng pressure washer nyo. Hayaan nyo lang na nakabukas yung gripo at hintayin nyo na may lumabas na tubig sa nozzle ng spray gun nyo. Dapat nga pala nakatrigger yung spray gun nyo upang makadaloy palabas yung tubig sa nozzle ng spray gun nyo. Hintayin nyo lang ng ilang minuto kung may lalabas na tubig sa nozzle nito. At kung pagkalipas ng mga 5 minuto ay wala pa ring tubig na lumalabas sa nozzle nyo, ibig sabihin ay barado yung spray gun nyo o ang nozzle nito, o di kaya barado yung filter ng inlet hose nyo. Linisan nyo muna ito upang wala nang bumara, upang makadaloy na ng tubig na maayos at may lumabas na na tubig sa nozzle ng spray gun nyo. Yan guys, may lumalabas na na tubig sa nozzle. Ibig sabihin napasukan na ng tubig yung piston ng loob ng pressure washer nyo. Kung napapansin nyo ay putol-putol pa ang daloy ng tubig na lumalabas sa nozzle ng spray gun. Ibig sabihin may hangin pa yan sa loob na naging sanhi ng airlock. Nagkaroon kasi ito ng airlock kaya hindi ito humihigop ng tubig at hindi nagbe-build ng pressure ang pressure washer natin. At kung napapansin nyo na medyo malakas na yung lumalabas na tubig sa pressure washer nyo, ay pwede nyo nang i-on ang pressure washer nyo.
Kung napapansin nyo na lumalakas at humihina yung pressure ng tubig na lumalabas sa nozzle ng spray gun, ay okay lang yan. Kasi nakakonect pa kasi yung inlet hose ng pressure washer natin sa gripo. Ibig sabihin nakadepende yung pressure na nabibuild ng pressure washer natin kung gaano kalakas na lumalabas yung tubig sa gripo natin. Kaya ngayon, i-disconnect na natin yung inlet hose sa gripo at sa drum na natin ilalagay yung inlet hose ng pressure washer natin. Mas maganda kasi na sa drum kukuha ng tubig yung pressure washer natin upang mas malakas na pressure ang bibuild ng pressure washer natin.